Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa ating munting channel. So, nandito po ako ngayon sa area, Barangay Catigbian, Danao, Bohol. So, nandito po ako sa bundok. Ayan, dahil nagtrabaho po tayo, inakyat ko po yung bundok kasi nandito po yung mga tanim na niyog. So, yun po yung sinusurvey ko para picturean, para isubmit na po sa PCA yung mga picture. Pero may mga kasama po ako, taga rito po sila sa Catigbian. Sila po yung nagdadamo. So, dinadamuhan po nila yung palibot po sa puno ng niyog para pag picture, kitang-kita po yung niyog. So, nandun po sila sa taas. Tatlo po yung kasama ko. Sila po yung nagdadamo. Pag wala po kasi akong duty, nandun po ako sa garden kasi may mga tanim din po kami dun sa lupa namin. So, dalawa din po kaming nagagarden doon, kasama po yung bayaw ko. So, ngayon, nagpapahinga po tayo. Isipan ko pong gumawa ng video kahit nandito po tayo sa bundok, no? Dahil mayroon pong nag-request sa atin ng video tungkol sa mga nang-i-scam. Itong share ko po sa inyo ay base po sa naging experience ko sa mga scammer na. Noong year 2016, hindi pa po ako vlogger at nakatira pa po ako doon sa Trece Martires, Cavite City. Ang tinirahan po kasi namin doon ay isang subdivision. Marami talaga ang pumapasok doon sa subdivision namin para mamili ng mga sirang alahas na ginto at silver. Pati na rin yung mga lumang barya, binibili na rin nila. So, nung time na yon, mayroon po akong binili na singsing sa Cebuana Pawn Shop. So yung singsing na yon, yun po yung sinusuot ko po pang araw-araw. So may dumaan doon at ang sabi niya, namimili daw siya ng sirang alahas na ginto at silver, pati na rin po yung mga old coins. Dahil wala po akong sirang alahas na ginto, so yung suot ko pong singsing ay pinatingnan ko. Gusto ko pong malaman kung totoo bang 18 karat yung nabili ko, kahit alam ko naman na totoo talaga yon dahil sa pawn shop ko naman binili. So, noong hinawakan na po niya yung singsing ko na binigay, mayroon po siyang kinuha na maliit na bote. Ganyan lang siguro, mga ganyan lang kaliit. Tapos yung singsing ko, hinawakan niya at pinatakan. So nung pagkapatak niya, yung 10 karat ko po na yellow gold na singsing ay nag-iba po yung kulay. Nagkulay puti po. Tapos ang sabi niya, Fake daw yung alahas ko, yung singsing ko. So, nagkasagutan kami kasi imposible namang fake yun, eh nasa pawn shop ko naman binili. So, ang sabi niya sa akin, ibenta mo na lang sa akin yan, bibilhin ko na lang ng ganitong halaga. Sobrang baba po yung <laughs> presyo niya. So, hindi po ako pumayag. Nasa 5,400 po ang halaga ng singsing na yon. So, gusto lang niyang bayaran ng 1,500. So, hindi po ako pumayag. Tapos, nung binawi ko po yung singsing, nagkulay puti na siya lahat. Tapos, lumambot na. So, pag pinisil mo siya, nayuyupi na. So, sabi ko, kailangan bayaran na lang niya ako ng 5,400 kasi sinira niya po yung singsing ko. Hanggang napilitan po siya na bayaran ako. So, tinawaran niya ng 4,000 pesos yung singsing ko. Dahil ang pagkabili ko po noon ay 5,400. So, hindi po ako pumayag. Kaya sabi ko sa kanya, ang last price ko noon ay 5,000. So, yun, binayaran niya ako ng 5,000. Hindi ko talaga siya pinaalis nung time na yon hanggat hindi niya ako binayaran ng 5,000. Umalis siya at dala niya po yung singsing ko at binayaran ako ng 5,000 pesos. So, medyo lugi po ako doon ng 400 pero okay lang kasi nasuot ko naman yung singsing na yon. At sa mga sumunod na araw, may mga kapitbahay na rin po akong nakakwentuhan. Sila din daw po ay naloko. Yung mga alahas po nila ay ganun din ang nangyari. Pinatakan po ng acid at nagkulay puti. Pagkatapos ang sabi ay hindi raw totoong ginto yung kanilang alahas. Tapos binili na lang ng mura. Ang payo ko na lang po sa inyo, para hindi po kayo ma-scam kagaya ko, no? Wag na wag ninyo pong pahawakan yung alahas ninyo sa mga taong yon, sa mga taong nag-iikot or gumagala po para mamili ng mga sirang alahas na ginto, sirang alahas na silver at mga old coins. So wag na wag nyo pong pahawakan yung alahas ninyo. Kahit sabihin ninyo na ipatimbang nyo lang or ipasilip nyo lang, wag na wag ninyong pahawakan sa kanila dahil ang bilis po ng kamay nila. So ayan po, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po.